Sa tingin mo, natatakot ba ang ibang tao sa'yo? May mga lalaki na may presensya na sobrang lakas, nagagawa nilang matakot ang iba sa kanila, hindi nila sinasadya. Hindi ko tinutukoy dito yung mga nagpapanggap lang na alpha male o yung puro yabang lang ang dala. Mas malalim pa dito, isang tahimik at kontroladong aura na kusang lalayo ang iba. Ito yung klase ng enerhiya na hindi kailangang sumigaw para lang mapansin. Ito ang totoo, yung mga lalaking talagang nakaka-intimidate, hindi nila iniisip na intimidating sila. Sa totoo lang, nagugulat pa nga sila kapag sinasabi ng iba na ganun sila. Kaya pag sinabi ko sa'yo itong 11 signs na to, tanungin mo ang sarili mo. Kung may pamilyar ba sa'yo dito? Baka may mas malakas kang presence na hindi mo inaakala. Number 1, mga mata na may paninindigan. Ang unang palatandaan na malakas ang personality mo ay nakikita sa mga mata mo. Ang paninindigan ng isang lalaki ay nakikita na sa mata niya bago pa man siya magsalita. Karamihan ng mga lalaki ay dala nila ang aura na parang bulate. Walang direksyon, walang layunin, at basta lang inaanod ng buhay. Makikita mo yung kawalan sa mga mata nila. Isipin mo nung panahon ng pandemic, nung COVID. Lahat ng tao ay under pressure, puro takot sa paligid. At karamihan ng mga tao dito sa Pinas, basta-basta na lang sumusunod sa utos ng hindi man lang nagtatanong. Pero may mga lalaki na tumayo sa kanilang paninindigan. Yung mga lalaking hindi basta sumasabay lang. Kapag tumingin ka ng malapitan, makikita mo. Yung mata nila ay may dalang kakaibang aura. Habang 99% ng tao pumila para sa triple booster ng walang pagdadalawang isip, pero sila hindi natinag. Hindi sila nadala ng pressure. Kita mo yung paninindigan sa mga mata nila. Isang lakas na lagpas sa muscle, lagpas sa salita. Kasi ganito, kahit pa may 300 pounds ng purong muscle ang isang lalaki, kung wala namang paninindigan sa mga mata niya, mahina pa rin ang presensya niya. Dahil dyan yung mga fake alpha male, hindi sila nakakapag-utos ng respeto. Binubuka lang nila yung dibdib nila, nagpapanggap na malaki ang katawan, at sinusubukan takutin yung iba. Ang totoong presence ay internal, isang tahimik na apoy sa mga mata mo na nagsasabi sa lahat na nakaugat ka sa purpose mo at hindi ka matitinag. Hindi ito palabas, hindi ito drama, ito ay paninindigan at hindi siya pwedeng pekein. At ang ganitong klaseng paninindigan ay nakakatakot para sa iba. Kasi ibig sabihin nito, hindi ka kayang ilihis sa landas mo ng kahit sino at kahit mismong dyablo. May kasabihan nga, "The devil loves a man with no direction, for he'll follow any road that comes his way. But the man with conviction is a hard man to sway. He's a threat to the devil himself." Totoo to. Kapag nahanap mo na yung purpose mo, yung mga mata mo na mismo ang nagsasalita.
Makikita ito ng mga tao at instinctively alam nila, hindi ka nila kayang galawin. Number 2, ang marunong bumasa ng tao. Kaya mo bang bumasa ng tao? Ang pinakamalalakas na lalaki ay may hawak na bihirang sandata, ang kakayahang basahin ng iba. Kasi ganito, kahit sino kayang magsalita ng kung ano-anong kalokohan, madali lang magbitaw ng salita na gustong marinig ng iba. Pero ang tunay na pagbabasa ng tao ay hindi lang sa salita, kundi pati sa katahimikan nila. Ito yung kakayahang makita ang totoong intensyon, maispatan ang mga motibo, kasinungalingan at mga agenda na hindi napapansin ng karamihan. Kapag kaya mong basahin ang tao, mararamdaman nila yon at matataranta sila. Kasi tingnan mo, mga psychopath, sociopath, manipulators, sinungaling at narcissists. Lahat sila umaasa sa sekreto at kontrol. Pero kapag naramdaman nilang nakikita mo ang mga galaw nila, nawawala ang kapangyarihan nila. Nagiging banta ka. Ikaw yung taong hindi nila kayang lokohin. At itong skill na to hindi lang nagbubukas ng mata mo, ginagawa ka nitong delikado. Kaya nga ang mga high-ranking military leaders, sinasanay para ma-master ito. Ako mismo, pinag-aaralan ko to gamit ng mga librong What Body is Saying, The Laws of Human Nature at How to Read People Like a Book. May link sa baba kung interesado ka. Recommended tong mga to kung gusto mong matutunan magbasa ng tao, ng ugali at mga body languages o intindihin ang human behavior. Number 3, mga battle scars. Ang pangatlong palatandaan ng isang malakas at nakaka-intimidate na personality ay yung mga sugat na nakuha mo mula sa laban ng buhay. Kapag marami ka ng pinagdaanan, dala mo na lahat ng peklat na yon. Naging parte na sila ng pagkatao mo. Ginawa ka na nilang mas bihasa, mas matatag, at hindi ito kayang maintindihan ng mga taong lumaki sa puro ginhawa at komportable ang buhay. Isipin mo na lang kung lumaki ka sa isang mabangis na lugar, kung saan normal lang ang karahasan. Baka ikaw mismo nasabak na sa mga suntukan, nasugatan, nadumihan ang kamay mo. Ang enerhiya mo ay ibang-iba kumpara sa isang tao na hindi pa nakaranas ng hirap o gulo. Kahit ngayon na baka payapa ka na, yung presensya ng mga peklat na dala mo, literal man o symbolical, lagi mo pa din kasama to. At kapag biglang nagka-aberya o lumala ang sitwasyon, handa ka. Kasi nakita mo na ang pinakamasakit, pinakamalupit na ibinato ng buhay sa'yo. At yun ang kapangyarihan na bihirang-bihira ang kayang tapatan.
Number 4, komportable sa katahimikan. Karamihan sa mga lalaki, puro daldal na parang, kayo na bahala. Hindi sila komportable sa katahimikan kaya kahit anong small talk sinasaksak nila, desperado lang mapuno yung pagitan ng usapan. Para sa kanila, awkward ang silence. Pero sa totoo lang, ang katahimikan ay tanda ng lakas at presensya. Kasi ganito, ang isang lalaki na komportable sa katahimikan, hindi takot na mapag-isa. Hindi niya kailangan magsalita para patunayan na nandyan siya o punuin ang paligid ng mga walang kwentang salita. Yung presensya niya ay sapat na. At yun ang dahilan kung bakit nakaka-intimidate siya. Habang yung iba nalulunod sa ingay nila mismo, siya nakatayo ng kalmado at composed. Alam niya na ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailangan ipakita palagi. At kung magsalita man siya ay konti lang ang salita pero mabigat. Number 5, paglalakad kasama ang kamatayan. Bihira ang senyales na to pero ito yung nagtatangi sa ilang lalaki mula sa karamihan. May mga lalaki na naglalakad kasama ang kamatayan. Hindi sila depressed, hindi rin sila suicidal. Ang totoo, wala lang talaga silang takot sa katapusan. Naiintindihan nila ang isang brutal na katotohanan. Darating ang kamatayan at kahit anong pagtakbo o pag-iwas, wala rin itong mababago. Sa katunayan, ang tanging paraan para mabuhay ng buo ay tanggapin na darating ito at maglakad kasama niya. Kahit ang mga Stoics, ito ang prinsipyo nila. Tinawag nila itong memento mori, na ang ibig sabihin ay tandaan mong mamamatay ka. Kasi karamihan ng tao takot na takot sa kamatayan. Mahigpit silang kumakapit sa kaligtasan, takot sa isang bagay na hindi naman talaga maiiwasan. Yung iba nga hindi man lang kayang pag-usapan ito ng hindi nanginginig, lalo na yung harapin ito ng diretso. Pero yung mga lalaki na naglalakad kasama ang kamatayan, ibang klase sila. Yung pagiging kalmado nila sa gitna ng pressure, hindi yun peke o pinipilit lang. Ito yung kumpiyansa ng isang taong tinanggap na ang isang bagay na tinatakbuhan ng lahat. Hindi sila nagsasayang ng oras sa mga walang kwentang bagay at hindi sila nadadala ng takot. Ang ganitong mindset ay nagbibigay sa iyo ng edge. Nakaka-intimidate ito kasi pinapakita na malaya ka mula sa takot na kumokontrol sa karamihan ng tao. Ngayon, yung mga atheist ang may pinakamatinding hirap sa ganito. Kasi para sa kanila, lahat nagtatapos sa alikabok. Walang purpose, walang afterlife, wala talagang kahit ano. Pero yung mga may pananampalataya, yung tunay na pananampalataya sa Diyos, nakakangiti sila sa harap ng kamatayan. At ang kumpiyansang yon, nakakatakot para sa kahit sinong hindi pa nakikipagkasundo sa sarili nilang kamatayan.
Number 6, niyayakap ang discomfort. Ang lalaking sinasadyang ilagay ang sarili niya sa discomfort araw-araw, natural na nakaka-intimidate sa mga tao sa paligid niya. Kasi karamihan ng tao ngayon, parang dahan-dahang nasasakal sa tinatawag na comfort crisis. Lumalambot, nagiging marupok, at iniiwasan lahat ng bagay na hahamon sa kanila. Hinahabol nila yung komportableng buhay, pero ang totoo, yun mismo ang pumapatay sa espiritu nila. At kapag nakita nila ang isang taong lumalabas sa comfort zone, natatamaan sila. Parehong dahilan kung bakit maraming matataba na lalaki ang nai-intimidate kapag pumapasok sila sa gym. Kasi napapalibutan sila ng mga taong nagsusumikap, nilalampasan ang limit nila, samantalang sila mismo iniiwasan yon. Pero ito ang totoo, ginawa tayo para sa pressure. Dinisenyo tayo para lumakas sa extremes, hindi para umupo lang at hayaang lumipas ang buhay. Kaya kapag pinili mong yakapin ang discomfort, doon ka lang nabubuhay ng totoo. Puno ng lakas, puno ng buhay. Hindi tayo ginawa para manatili sa perfect na aircon room temperature buong araw. Dapat naranasan natin yung sobrang lamig, sobrang init, at dapat ginagamit natin ang katawan natin sa bigat at hirap. Hindi tayo ginawa para manatiling sedentary. Kaya kapag lumabas ka sa comfort zone, tama ka, hindi siya masarap sa simula. Pero lahat ng parte mo ay lalago at lalakas. Yung aura mo, yung testosterone mo at spirit mo. At yun mismo ang nagsiseparate sa mga taong nananatiling mahina, laban sa mga taong hindi na kailanman magiging mahina. Number 7, walang pake. Ang pinakamalakas na pamatay ng aura ay yung sobrang pag-aalala sa iniisip ng ibang tao. Yung mga tunay na malalakas na lalaki, wala silang pake sa opinyon ng iba. Hindi nila iniintindi kung ano ang sinasabi ng babae o kung paano sila hinuhusgahan ng ibang lalaki. Oo, nakikinig sila kapag may totoong feedback. Kinukuha yung kapaki-pakinabang at tinatapon ang basura. Pero hanggang dun lang. Samantalang karamihan ng tao walang tigil na humihingi ng validation online. Post ng post ng kung ano-anong kalokohan sa social media parang batang babae naghahanap ng atensyon. Pero yung lalaking walang pake, wala talaga siyang pakialam. Hindi siya kumikilos para makuha ang approval ng iba. Ang nag-guide sa kanya ay ang purpose niya, hindi ang opinyon ng iba. At yung pagiging independent na yon, yun ang nagpapatingkad sa kanya sa mundong puno ng tao na alipin ng external validation. Kaya manatili kang walang pake. Ikaw lang ang gumagawa ng realidad mo, hindi sila.
Number 8, misteryo. Yung mga pinakamalupit na lalaki, may dala silang aura ng misteryo. Hindi ibig sabihin nito na dapat magpanggap kang parang mga Sigma male na nakikita mo sa online. Hindi ganon. Ang ibig sabihin nito, hindi mo sinisiwalat ang buong buhay mo. Hindi mo ginagawa na parang open book ang pagkatao mo. Hinahayaan mong mag-isip ang mga tao. Hinahayaan mong magtaka sila. At yung unpredictability na yon mas nagdadagdag sa pagiging intimidating mo. Kasi hindi ka madaling basahin, hindi ka madaling maintindihan. Hindi alam ng mga tao kung nasaan sila pagdating sa'yo. At yung uncertainty na yon ang nagpapanatili sa kanila na laging alerto sa presensya mo. Hindi ito tungkol sa paglalaro ng laro o paandar. Ito ay tungkol sa presensyang nagsasalita ng kusa kahit hindi ka magsalita. Kapag ikaw ay isang lalaking kakaunti lang ang salita at mas kakaunti pa ang personal na detalye na ibinabahagi mo, parehong lalaki at babae instinctively mas rumerespeto sa'yo. Number 9, kontroladong agresyon. May malaking pagkakaiba ang isang lalaking pabigla-bigla at isang lalaking may dalang kontroladong agresyon. Yung pabigla-bigla, sumusugod agad ng walang iniisip. Pinapagalaw siya ng impulse. Pero yung lalaking may kontroladong agresyon, may apoy sa dibdib at bakal sa mga kamay. Hindi siya naghahanap ng gulo, pero kapag dumating ito, handa siya. Ramdam ang presensya niya kasi alam ng mga tao na may linya na hindi pwedeng tawirin pagdating sa kanya. Kaya niyang manatiling kalmado kahit nasa gitna ng bagyo. Pero kapag tinulak mo siya ng sobra, pagsisisihan mo. Ang kontroladong aggression na to ang nagbibigay ng intimidation factor kasi hindi ito basta-bastang kaguluhan. Ito ay disiplinadong kapangyarihan, parang isang talim na laging matalim at nakatago hanggang sa dumating ang sandaling kailangan itong bunutin. Number 10, emotional detachment. Isa pang palatandaan ng malakas at nakaka-intimidate na personality ay yung pagiging emotionally detached. Karamihan ng mga lalaki ay bumabagsak kapag nasa ilalim ng pressure kasi hinahayaan nilang emosyon ang magmaneho ng buhay nila. Nung nireject sila, nagmamakaawa. Kapag ininsulto, sumasabog agad sa galit. Kapag hindi pinansin, sila pa ang habol ng habol. Pero yung lalaking detached, hindi siya natitinag sa emotional manipulation. Hindi siya nawawala sa frame kahit magulo na ang sitwasyon. Hindi niya hinahayaan na babae man o lalaki ang magdikta ng mood niya. At itong kakayahan na to, nakaka-uneasy sa mga tao kasi hindi ka nila makokontrol gamit ang approval, lambing o galit.
Malaya ka sa mga bitag nila. At kapag emotionally detached ka, nagiging untouchable ka. Ramdam ito agad ng mga tao. Alam nila na hindi ka basta-basta nadadala ng mumurahing taktika. At yun mismo ang dahilan kung bakit nagiging delikado ka. Number 11, commanding presence. Panghuli, ang isang lalaki na may commanding presence ay natural na nakaka-intimidate. Hindi ibig sabihin nito na pagpasok niya sa isang kwarto ay sisigaw siya o hihingi ng atensyon. Ang ibig sabihin nito, yung postura niya, yung focus niya, at yung aura niya ay napupuno ang buong paligid ng hindi niya sinasadyang gawin. Nakatapak siya sa lupa. Matibay ang body language niya. Lahat ng galaw niya ay may direksyon at may bigat. Napapansin siya ng mga tao kahit hindi nila alam kung bakit. At yung presence na to, hindi basta nakukuha lang. Galing ito sa taon-taong inner work, disiplina at pagkakapantay ng iniisip at ginagawa niya. Hindi niya kailangang magpanggap na may control siya kasi siya mismo ang control. At nararamdaman ito ng lahat. Yung commanding presence, ito ang huling layer, yung invisible force na nagiging dahilan para respetuhin ka ng mga lalaki at mahila papalapit sa iyo ang mga babae, kahit wala kang sinasabi ni isang salita. At yan ang 11 signs ng isang malakas at nakaka-intimidate na personality. Sabihin mo nga kung alin sa mga to ang nakikita mo sa sarili mo. Huwag mo kalimutan magbigay ng suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Maraming salamat.